Gutom ba kayo? Gutom? Pwede rin naman magkain tayo ng kaunti, ano?
Ako na.
Oh, sige. Oh, huwag magtapon. Yan. Dahan-dahan. Yan na mga ka-farmer, isang magandang buhay bago tayo maglakbay papuntang taas. Magpaparonda muna ako. Napakaganda ng araw ngayon, panahon. Ayan, oh, kahapon makulimlim. Pero ngayon po ay uh, gumanda ang sikat ng araw. So ayan, magpaparonda tayo. Kahapon, gutom yung mga yan, mga kalapate, dahil uh, maaga po ako nagpakain. Sabi ko nga, Sabado kahapon, medyo, alam mo na, medyo bugbugan din. Eh, ayoko na pong magpakain uh, pa after, uh, ano, after ng duty namin sa taas. Pero ngayon, syempre, uh, hapon na ako magpapakain. Okay lang yan. Para medyo, ano sila, magutom. Tapos naglagay na rin ako kahapon ng umaga ng, nung Friday night pala, tinanggal ko lahat ng mga tubig nila. Tapos kaninang umaga na, maanong Sabadong umaga, nag-ano na po ako, naglagay ako ng pangpurga. So, most likely na inom naman po nila lahat. Kaya, ayan, medyo ano yan, bagong purga yan mga ka-farmer. So ayan, meron tayong ano dito, ito, Vitamin Pro. Maganda rin po ito mga ka-farmer. At siguro two times a week ako naglalagay nito sa tubig nila para may vitamins din pong ano. So ayan, paronda muna tayo. Ganda ng panahon ah. Mm-hmm. Ayun, no? Ganda ng uh, paligid natin. Ganda sa kalapate kasi sabi nila, yung mga taga-Arayat daw, may marker na. Kahit malayo, nakikita na po yung bundok. So, may advantage nga naman, ano. Tapos dito pa, maganda pag nagparonda, wala kang istorbo sa'yo. Talagang uh, malawak. Oh, tubig. Magpatubig tayo. Sige. Lagyan muna natin to. Ito, ubos na to. Mm-hmm. Um, tataka ako minsan, may kalapate dito nakakapasok. <laughs> Hoy, wala munang kakain ha. Ano muna kayo? Ronda, ronda. Gutom ba kayo? Gutom? Pwede rin naman magkain tayo ng kaunti, ano?
Sabik. Sabik. Wala bang natira? Hoy! Ikaw na lang mag-isa. Ba't ka nagmumukmok dyan? Sige na. Kailangan na atang linisin yung mga ano ah. <laughs> Kailangan natin uh, ano, maglinis ng uh... Pero at least nasanay po sila sa perch na ginawa natin. Nasaan na ba sila? Panglinis naman dyan, wala laglag na sila, ginaganon lang. Nasaan na? Nawala ah. Di kasi makita yun. Di kasi makita dito eh. Baba ng lipad nila. Baba ang lipad. Tapos yung mga breeders natin, eh, sana tuloy-tuloy na po ang kanilang uh, pag-recover, ano? Ayan, oh, naaarawan. Ganda rin ang may aviary talaga. Gandang tingnan, mga farmer. Oh. Bilad-bilad sila. So, ayos. Stop na muna tayo sa ano. Dami na nating flyers. Yun, dadagdag pa yung mga yan, oh. Nandun sa dulo. Dadagdag pa po yan. Kaya, ano, ano talaga, dadami. Dadami ang uh, mga ano natin. Karamihan pa naman dyan, eh, mga anak ng mga nabili ko din lang. So, ilan lang yung na-produce namin, yung kay, yung mga nabili ko, marami. Pero yung nabigay sa akin na talagang masasabi natin na magandang lahi ay, uh, ano, <laughs> you're hungry? Mamaya na kaya tayo kumain, ano? Okay, oh, tuyo yung ano. Okay, ibig sabihin eh, wala bang bulate? Wala namang bulate. Maganda yung droppings nila. Solid. Wala namang patay. <laughs> So, ito yung mga young birds natin. Oh. Meron pa pala tayong ano dito. Ah, wala nang inbrek dito.
Palakasin lang, palakasin pa natin. Pagka malalakas na, i-ano na natin doon, sasayanayin na natin silang pumasok doon. Kaya lang, ang problema natin ay uh, bagay, masasanay din yan. Sa, gagayahin din naman po nila yung ano eh. Gagayahin din nila yung mga ano, yung pumapasok, di ba? So, siguro saglit lang natin masasanay yan. Makikita din naman nila kasi yung pumapasok yung iba, gagayahin din nila eh. Ito yung mga breeder. Ito may meron si Junjun ditong mga kalapate eh. Binigay niya. May nakuha siya kay Nelnel. Ano daw, kahit alas otso ng gabi, binibitawan niya dun sa baryo, umuwi. Sabi ko baka yun na yung night bird nilang sinata, sinasabi. Kasi may night bird din po si Goke ba yun? Oo. Eh, sabi niya, midnight daw, dumating ang kalapate niya, umuwi. Full moon naman yun. Ang galing nung mata. So, ibig sabihin, ano yung... Hanggang ngayon kasi hindi pa rin nila maano yung ano ng kalapate kung ano daw ang ginagamit talaga eh. <laughs> Marami ang nagsasabi, yung uh, hearing, may nagsasabi din na may pang-amoy, may nagsasabi na yung mata nga daw talaga. Pero sa tingin ko, more on eye talaga eh. Parang ganoon ba? Tsaka syempre, yung will ng ibon na umuwi. Hmm. Ay, teka lang. Kuhanin ko na din pala ito para mamaya pag nagpainom na ako. Mm. Problema na ito, medyo masikip ng kaunti. Kailangan luwagan doon. Saan ba tumatama yun? Paano na natin to? Ah, dito sa taas. Oh, kailangan maluwagan yun dito. Tumatama dito. Medyo kung maluluwagan ng kaunti. May play. Walang play eh. Oh. Ganun na nga yan. Ay, kunin na natin to. Basta kayo? Mga isang buwan pa, i-prepare ko na yung, subukan kong i-pair yung cock na blue bar doon sa ating uh, blue, ayun na stop band rate, oh. Di ko nakilala yung stop band rate, pumayat din po. Ito nga nang sinasabi nila, talagang mangangayayat ang ibon pagka ano, papares natin dito. Ayan oh, yung blue bar na yan. Hopefully hen nga ayan mga ka-farmer. Pero mukhang hen naman. Di, di ko siya nakikitang nagbabarako eh. Plus Ba? Nasaan yung isa? Nakabalik ba? Dalawa yan eh. Dalawa yan. Oo. Dalawa yung hen na yan. Isa. Nasaan yung pink? Pink, pink, pink. Bah, wala dito ah. Ayun, naandoon. Nakatawid. Nakatawid siya. Bale. Mm-mm. Ayan yung isa oh. Ito barako. Barako talaga. Barako talaga ito. So ayun yung hen isa. Mukhang uh, nakatawid ah. Sa kabila. Kasi ang mga hen na andito. Unang ano hen, yung cock yung doon. Ang hirap kasi minsan di ko na isasara ng maigi. Okay, ano na rin to oh. Wala na. Uhaw kayo no. Okay lang yan. Mamaya na. Ay, ah. Parang piki yata yung anong yun ah. Talaga mahirap. Napisa nila eh. Hindi ako nakakaligtaan ko. Ano na kaagad. Ayun, hulihin ko din yung anong yun ah. Wala na rin yun. Ganda humidity ngayon ah. Oo, ayan. Sarado na muna natin dito at magbuburaot yung mga buburaot yung mga ano flyers natin na nakawala. Ayan, balikan na lang natin mamayang hapon mga ka-farmer.
Uy! Nag-iisang ikaw. Aray ko. Ay! Nahulog oh. Uh, deep impact ah. <laughs> Malakas yung pagkakabagsak. May isa pang naligaw ah. Ayan mga ka-farmer, tayo po ay palpak ang mushroom. Palpak ang mushroom. Ayan mga <laughs> Ayan oh, akala niya, mad- akala ni Papa yan madali lang ano. Mahirap po yan. So, oy, how are you? Ay, nasaan na tayo mga kaibigan? Oh, busog na kayo ha. Hmm.
Bakit?
Nandito pa.
Magpapakain ng kalapati. Doon na kayo. Ay. Chuy-chuy na to. Huwag mo na silang guluhin. Kakain sila, ha? Hmm? Batang ito. Oy! Mahirap buksan ito, ah. Kailangan natin ipa-repair pa ito. Bukas, sumasabit. Medyo masikip yung ano doon. Gagrinder lang ni Junjun yan. Luluwagan ng konti. Ano? Oh. Dito, masabit. Ito, kailangan maluwagan yan. Ano? Dito ka na lang?
Opo.
Oh, dito ka, tara.
Kakain po sila.
Oo.
Ako na.
Oh, sige. Oh, huwag mo tapon. Yan. Dahan-dahan. Oh. Oh, doon naman sa kabila. Tara.
Kakain. Wow! Marami naman! Marami! Oh! Marami naman! Nasa dulo na tayo, Papa! Oh, sarado! Oh, kaya sarado doon!
Ay, naku, oo. Kakain na sila. Ginugulo nyo.
Bakit? Uy!
Gutom yan, gutom.
Gutom na. Gutom si...
Tingnan mo, oh. Gutom sila, oh. Tingnan mo, oh. Oh. Oh, ito naman, ito naman, dali. Ito, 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 ito. Kainin ko na to. Gutom yan, marami pa naman sila. Oh. Ay, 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 naghalo-halo na. Patay tayo dyan. Ah, halo yung kak. Ay, ayan na. Ginulo ako ng mga bata dito. Ayan, pwede pa tayo magparonda.
Gusto nilang umikot. May pilay ako, bayo pigeon, pilay. O yan, nahuli ko na. May nakahalo na naman nakak. Alam na alam mo kasi puro chicks yung nandito sa kabila eh. Talagang uh, hinahabol, liniligawan. Nahuli ko na rin yung isang hen na yung blue bar na hinahanap ko na ando sa kabila, na lipat na rin natin. So yung kak na lang ang naando na natira. Ayun oh. Oh. Ano? Ayaw na lumabas? Ha? Ikot pa kayo, hapon naman. Sige na, sige na. Bilis nila. Bilis niyong kausap ah. <laughs> Ayo, ayaw nyo? Ha? Gutom ang mga yan. Kasi ang last nilang kain, kahapon ng umaga. Naglagay ako ng pagkain. Hapon, di ko na sila sinilip. Tapos kaninang umaga, hindi ko na rin naman na inano. Kinuha ko lang po yung mga inuman nila. Hmm. Maganda ang katawan ng mga breeder natin. Pero stop na muna tayo. <laughs> Dami na, grabe, dami. Galing dito si Kong Lechon Manok. Sabi niya sa akin, ah, uh, farmer, ikaw ang pinakamalaking loft dito sa ano, <laughs> sa Arayat, sabi niya. <laughs> Naririnig ko siya, may kausap siya. Tsoko kang ano, nandito ako sa ka-farmer, sabi niya. Ang laki pala ng loft niya, sabi niya. Ang ganda. <laughs> Nakakatuwa naman. Sabi ko nga sa kanya, nako kabo, sabi ko hindi ko na mai-enjoy ka ako yung hinihintay ko na nag-aabang ng linggo ng umaga. Pag-aabang ba ng uh, parating? Kasi nga, bagay, ang busy time naman namin, eleven o'clock ano. So hanggang eleven siguro, pwede pa ako mag-abang yan kung sakali mang sasali tayo sa karera. Oh.
Pagod agad? Hinihingal agad kayo? Ang bihira. Paano kayo mag... Ah, ano nang malayuan yan? Hmm. Ayan mga ka-farmer, okay na tayo. Bukas naman. Oh, kaya kaskas na naman tayo. Ang ganda ang droppings nila. Ang ganda ng... Eto, may pisa na to malamang. Kasi kanina, ayun oh, sabi ko na eh. Kanina may crack eh. Oh, pisa na yung isa. Uh, uy, aray ko naman. Ayan oh. Pisa na. Itong kabila. Ah, hindi pa. Ito. Ah, laman na lang natin yan. Tapang sila. Hmm. Maganda yung inakay ko dito, mga ka-farmer. Ganda. May isang red bar na naman tayo. Ilalabas. So ayan, maraming salamat. Tapos na naman tayo. Maraming maraming salamat at magandang buhay. Happy flying again.